Sabi niya may natawag daw. Eh. O, sa taas naman, Papa.
Tawa ka ba?
Ay, kaya naman tayo ay may dalang tubig. Ipakikita ko sa inyo kung gaano katibay ang lola ng Calapan at saka ang tita ng Calapan. So, ito parang i ano lang natin, isasayo lang natin. O, wa- parang iaalay lang.
Hmm.
One. Tapos dito naman two. Eh, dapat kailangan may stretch nyo.
Two.
Yan. Two.
Two.
Ikot nyo, di ba ang bigat?
Oh. Oh.
Tapos, dito naman, three.
Three.
Ang galing.
Yo, galing.
Tapos, four.
Four.
Galing.
Tapos, five.
Ay, mama, may natawag.
Five. Ang ano namang ito naman ikaw lang walang yan naman. Pagkaputik-putik ko eh. Ang bastos naman tayo ng kabaw naman yun. Ang baho. Pagkakawalang hiya naman yun.
Ano to?
Ng putik.
Sabi niya may natawag daw.
Ang walang hiya ng hayop na ito naman eh.
Sabi may natawag daw. Wala naman akong ginagawa.
Baboy eh. Ang baho eh. Hayop ka. Oh, bastos ang baho.
Sabi
Tawa ka ba? Tawa ka ba? Oh, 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 tama naman. Oh. Hmm, sabi po nuno.
sabi niya, sabi, may natawag sabi, gumanon lang naman na.
Oh, walang nga naman charge ma. Oh, ang baho eh. Baboy naman na rin. Isasagwa ko sa iyo eh. Ako. Oh, lamig. Ay, ang daming baho. Oh. Ang baho ng nga. Putang naman, bahala kayo maghakot dyan. Ano kaya ang baho ko?
Tawagin mo ang papa mo, ha?
Paglabas niya, bago ako papasok sa loob.
Oh.
Taka na.
Doon kay sa likod, ha? Alam niyo naman, pa, mama, sabi mo, ma, papa, tawag ka doon ng mama.
Hmm. Dali, ito ko tatago doon sa kabila.
Galit na doon.
Eh.
Pa, kailangan sigla. Papa, ipad nga. Hindi naman ako makagalaw ng gayon eh.
Wala ko na ko eh.
Kailangan nga, kailangan nga itong, ano ito, ma- may gagayon ko eh.
Hulog na. Oo.
Oo. Oh, sige. Oh, one, two, three, go. Yan.
Yo!
Yan.
Katawan naman na nagalaw eh, di naman tubig.
Ah, sunod naman. Kaliwa. Yan. Ikot mo. Yan.
Yo.
Ah, sunod naman. Ah, wag na dapat matatapon pa eh. Oh, sa taas naman, Papa. Ah.
Ma, may natawag din.
Ay, teka lang nga.
May natawag. Tawag. Tawag. Aray, di ba?
Tang ina ka, bahong-baho. Hayop ka.
Maganda ka. Ah! Galing mo kumapit.